Hmm. Ayan po, dumating na yung aking asawa.
Ba, ay malala, may may dadalhin na.
At yan pong mahuhuli ni Mahal. Ay papadala ko po yan kay Sen sa Dubai. Request po. Opo, sis! May dadalhin ka na. Ay, may dadalhin na si Kuya Wiwin. Mahal!
Dati dadalhin iyan.
Dadalhin niya malalaki na iyan.
Pati mo daw.
Mahal, matutuwa si Stine. Sabi nga, ate, kahit lang muong. Basta totoo.
Na, may nagpapasipsip nga din ay.
<laughs> Oh, mahal ako na yun, ano.
Dito lang ako nag...
Natay dala iyan.
Iya, sis. Oh. May dadalhin na akong Kuya Wiwin sa iyo. Makakatikim ka na ng huli namin dito. So, yan po yung huli ni Mahal ngayon. Papadala po namin sa Dubai.
Kay yung payong.
Po, frozen po, uh, ilalagay po namin sa freezer.
Oo, nasusulo na.
Iya. Marami rin po yung huli ni Mahal. Yan tatay, gusto daw din ni Stine yung mga muong.
Tulong kilo lang.
Lubod na malaki mo nga.
Iya, oo, kalaki. Yan. Iya, matutuwa si Stine. Tapos tatay yan, ipapadala na rin iyan. Yan lang, maliliit lang na lang ating ulam. Siyempre, papadala ko rin itong muong na ito kay Stine. Iya. Ang alis po ni Kuya ay sa fifteen. Nung pinsan ko.
fifteen.
Oo, oh, sa quinse po. Ito nga po palang alimango na ito ay uh, ipapadala namin kay Stine sa Dubai. At yung pinsan ko po, si Kuya Erwin, ay pabalik na po siya ng Dubai. Kaya po ito yung aming ipapadala. Ito po ay galing kay Kuya Emil at kay Ate Nels. Thank you so much. Yan po. Yan, tigisa sila ni Mike. Yung aming pong friend doon sa Dubai. So, yan. Thank you so much, Kuya, at kay Ate Nels sa bigay ninyong alimango. So, yan po yung aming ipapadala na hipon at sugpo kay Stine. Nailuto na po namin yan kanina sa tindahan.
So, yan na po. At na-marinate ko na po yung aming binili na karne ng kalabaw. Isang kilo po na yan ay nailaga na namin at nakalagay na po sa freezer. At ito naman po isang kilo na ito. Mahigit. Ayan naman po ay aking papakuluan na. Papalambutin ko na po. Set atin nang isasakla. Ito po ay kanina ko pa na-marinate. Baka po ito ay may isang oras na. Oops.
Live po yan.
So, yan po natin lang po iyang papakuluin at gamidyo po natin iyan papaigahan ng kaunti para po hindi masabaw paglalagay po sa plastic ng yelo po namin yan lalagay. Para po hindi mabigat pagdadala po.
Ah, nasa taas na.
So, yan na po. At luto na yung aming beef steak at nilagay na po lang namin ay dito pala sa plastic ng uh, nito plate para po madaling balutin. Ayan. So, sis, matitikman mo na ang aking luto na beef steak. Sana magustuhan ninyo. So, yun guys, good morning. At kami po ngayon ni nanay ay nag aayos na po na itong mga ipapadala namin kay Stine. So, yan po, uh, kami may balot na ipapadala, alimango, yung beef steak. Ito naman po yung sinantol. Yan po, frozen na frozen lahat yan. Tapos po ito naman yung karne ng kalabaw na laman, panlaga. Tapos eh, ito naman po yung ating isda na ipapadala rin. At ito naman po yung hipon. Tapos po ay sugpo. Tapos ay ito naman po yung mga pinadala ko rin kay Sting iba pa nagamit niya doon.
Ba, may langaw na pati dito.
Tatay!
Dapat tayo nga ba?
Tinatanong po ni Malou, bakit daw po si Tito Wiwi niya ay aalis na ulit?
Sino?
Magbabalik naman muna ng balot. Ayan. Charan!
Eh, eh, pag isa lang, bari tama ng isa.
Sige, isay mo lang. At babalutan na lang itong dyaryo, anak ko.
Butan mo na siguro yung pito. Ito mabasag.
Oo nga.
Ito si okay na.
Eh, ay si basa ang dyaryo, bibida.
Ano? Upo ka din hala. Upo ka din hala. Sabay-sabay lang.
Okay, po, ilang kilo na po yan. Hi, Teo.
Malita ba lalagyan niya? Ilan na ba ang kargada niya?
Tama naman yan.
So, yan po at ang kuya ay nandito na. Amin nga kuya kay kiluhin pa at sabi ko, oh, isda. O, tanglad.
Tanlad.
Dapat nga ito isa kikaunti lang. Siya din magtatanim doon sa kanilang halaman na ng, ng boss niya. Ay, tatlo lang daw. Ay, kaya lang lumaki. Hindi binalot ko lang dyan.
Aray!
Sino? Na pula.
Balot.
Hindi ako nakabot.
Ayan po. Ang aming ipapadala. Sana po ay madala. <laughs> Iya, yan po.
Ingat ka sa biyahe, ingat.
Si kuya talaga ang magano. Ikaw, may, may kapartida din sa mga ayan, kuya. Huwag ka mag-alala.
Ito pagpapapahindi yan.
At yan ang sinantol at marami.
Oo, kayo din. Ang...
Yung sinantol, hindi ko nga pinuno. Ito hindi ko pinuno yung tupperware.
Sabi ko nga, kuya, oras maganda dating mo doon.
Alas onse ng gabi. Tapos ay
Ay, sabi nga ni Stine, siya daw ay pupunta ay Sabado na, ah, Lunes na ng gabi baka kasama niya si Mike.
May bistig ka dyan, papahingan sa bistig.
Ay, kanya daw muna ay ang iba-vlog.
Lunes ng gabi.
May duty ka na baga?
Wala pa. Kinabukasan ko na.
Oo. Oh. Ay sabi, akin muna ibablog at saka na lang namin si Kuya Hatdan ang mga, ayan o kaya ipapapuntay ka daw niya doon sa kanyang bagong, ano, ah, tinutuluyan. So yan, Kuya.
Si Mike bagay malapit din lang doon.
Ha?
Si Mike ay malapit din lang sa
Mag ilang station ang kanilang, tatlo yata na station. Industrial na sila.
Kuya Erwin, bye-bye! Pagbalik na kami ni
Bye-bye! Ingat, Kuya.
Ay, di ba balik niya yung pag-graduate ni Tri?
Salamat.
Ay, si ate po.
Ah, ako graduate na, hindi pa.
Yun po'y parang ceremony pala ang tatay.
Si ate ang
Pwede Wiwin, ingat ka sa iyo.
Kuya, safe flight. Ingat, Kuya, ha. Salamat. Maraming marami. Iya, si Stine ay maganda ang ngiti na yun.
ate mo niya.
So, yan po. At kay Kuya ang ihahabol daw itong balot. Sisiksik. Okay, Kuya. Salamat. Hello, hello.
Nagbababag lagi.
Ah.
Sige pa, eh. Gagawa ko nga mamaya rito eh.
Oh, malalaki na kayo. Malapit na kayong ibenta.
Tapos tayo maligo.
Ah, ngayon lang sila maliliguhan eh.
Anong oras kayo kayo umuwi nga? Yan po, at kita na ang mga paltak.
Wala nang red sila.
May mga ba- may mga batik po itong kabila.
Madaming madaming pati batik. Yan.
Kaya nga, oh, may tuldok naman yung isa sa likod, dalawa.
Anim.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Para ko yung walo.
Madami yan. Ang may batik.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, walo.
Ang pa oh. Walo nga may batik.
Yung isa may paltak lang, isa may likod. So yan po, at kami ngayon ipunta uli kala Kuya Makoy. Na kinakain lang ninang Iyin. Salamat po. So yan po, tang ninang ay nakain.
Yung si Aaron pa kay Dudo.
<laughs> Naki masarap ang kaninang naulam. Yan, nandito po ang kuya. So yan po, pasensya na. I-update po namin kayo dito sa aming mga biik.
Maloy! Nabili na.
Dahil hindi na namin po naipakita sa inyo. Hindi na rin po nakapag-vlog ang kuya at wala pong kasama yung bumili.
Hindi lang.
So naipagbenta na po namin yung aming biik.
Wala na po. Oh.
Yan.
Nalagyan na po na pati ng
Yan po. Oh. Yan yung aming inahin. Mga ilang buwan na lang uli at yan ay mag, ah, ano na uli.
araw lang yan, araw.
Mm-hmm. Wow! Ang aming mga tambikbik. Abit kuya may mga sugat. Ah, parang mga pula.
Hindi, eh, marking lang at nagturok kami kahapon.
Ah, nagturok. So yan po mga yan pala. Nagturok kahapon sila Kuya Makoy.
Saka nagbating.
At mga binatingan po. Yung mga biik. So yan po at mayroon pong isang pilay si Kuya na mayroon po kaming isang pilay na biik.
Recover na naman yun.
Ayan. Ayan kuya, aalagaan na lang.
Parang alagaan daw ni nanay dito ay.
Ayan, aalagaan na lang po ni Ninang.
Hihili sa akin ni nanay.
Bibigay daw po namin yan kay Ninang Iyin. At upa ni Kuya sa pagbantay-bantay.
Pag birthday daw niya. Paglilinis. Paglilinis.
Mm. Pag po si Kuya may trabaho, kami po talaga hindi rin one hundred percent na nakakapunta rito.
Ikaw.
Halos kami po papunta-punta lang pasilip-silip. Si Kuya po talaga ang nagbabantay na yan. thirteen days na po. Itong aming uh, biik.
Nanay, may natawag!
Kuya, ito yung bago magkatapos ay ipagbibili na uli natin, han eh. Ito pong aming uh, mga biik na iyan ay ang release po na iyan ay uh, asing ko po ng October.
Ano na nakain?
Yan. Pasensya na po kayo at hindi na po namin ni Kuya na i-video yung pagre-release namin ng mga biik. At isa lang pong tao yung nagbili dito ay si Kuya po'y katulong pagbubuhat.
Pagkukuha,
Ay kami naman pong time na iyon ay kami mag-asawa ay nasa kay tatay po nakaritan. Kami po ay nanigis ng ano po ay tuba.
Tuba.
Kaya po hindi kami nakapunta agad dito. Kasi ko po natawag sa akin madaling araw. Kami naman po ay nandun sa sasahan. So yan po, at yun po ay fourteen na biik. At kuya, magkano yung ating napagbentahan?
Ang presyo ko po niyon ay three five times fourteen is forty-nine thousand po. Tumawad po ng tatlong libo. At medyo matumal po ngayon. May takot po pag uh, gagawa po ng A S F.
Oo. Hmm. Tapos kuya, ay, uh, three five talaga.
Pero normal po talaga three five.
Minsan ako mas mataas pa eh. Ay at least kahit po papaano na-release na ni kuya. Talaga pong si kuya po halos lagi nagpo-post ng <laughs> kuya, lamang pa.
Ah, three days po. three days po ako nag-post.
Isang buwan, ah, isang buwan na siyang mahigit yung ating mga bighan eh.
Mm. Pero pagkakuha po nung biik, may nagtumawag na naman po sa akin, kukunin din daw po.
Saka naman.
Saka po, po, po sa tamang presyo. Pero ang kagandahan po, siya din po ang kukuha nitong natitira na lang.
Ah, siya na. Ah, si kuya na rin ako kukuha.
Siya na rin po ang kukuha.
Ay, buti po't may buyer na. So, hindi rin po biro yung kukuha ka ng buyer. Sigurado, minsan po yung nagtatanong lang at ano nga po ngayon ay medyo, oo, medyo nakakaano po talagang ngayon.
Apat naman ang nag-inquire sa akin. Kaya lang ayan.
At dahil nga po sa Batangas, saan pa kuya ang lugar may mga, oo, ano yung malapit na rito sa Quezon, kaya
Candelaria, Batangas, Yaya.
Mura pati nga yung live weight.
po
Marami po ngayong tumawad sa akin ng tatlong libo at ang live weight daw po ngayon ay one fifty na lang.
sobrang murahan eh.
Napakamura po.
Yun niyo po, dati po ay one ninety, one eighty ang live weight. Ngayon po, one forty, one fifty.
Pag mamumuhunan ka po sa isang baboy, eight thousand po sa feeds, plus three five, ay di eleven five na po.
Mm.
Dapat po yung baboy mo ay magtitimbang sa live weight ng one hundred kilos para ninety to one hundred kilos para may kaunti ka pong tubo sa isa.
Mga isang, mm. Mm.
Pagod mo han eh.
Pag bumaba po yan sa eighty kilos, ay tal baka talunin ka pa po.
Lugi.
Mm.
Lugi ka pa sa pagod mo.
Lugi. Kasi magbabantay, mag-aalaga ka pa. Tapos po
Kasama na po naman doon sa eight thousand yung gamot, pakain lahat.
uh, mga injection.
Yun po yung lahat-lahat ng mga gagastos ng isang biik.
Sige.
So isa rin po kaya hindi rin namin maalagaan yung aming mga biik. Mas maganda kuya kung tayo ang mag-aalaga. Wala po kaming space.
Wala naman tayong kung walang
Eh dito nga po yung syempre, kaya po sina kuya talagang linis na linis po nila itong kanilang piggery. Dahil po
Residential.
may kapitbahay.
para hindi mangamoy sa mga kapitbahay, nakakahiya po. Baka po, baka po ito i-
Mapetisyon. Petisyon.
Petisyon.
ipetisyon na kami hanggat mabaho, ganun, ay tatanggalin. Di saan po namin dadalhin? <laughs> Baka maisipin na kuya makuya. <laughs> So
May
Residential area.
yan lamang po.
pagkukulungan naman tayo, kaya lang ay nakakahiya rin.
Hindi, oo.
May sa tiyong-tiyuhin po namin ay may mayroon po siyang, kaya lang pabububungan ko po yun at sira na po ang bubong sana.
Yung po itiyoy niya, ay kumbaga po syempre may bahay din. Mm.
Hindi din ari.
Ay mahirap po pagsugal.
Oo, gawa ng yun po naman hindi ni namin lupa. Yung, may mga kapitbahay din.
Nakakahiya po doon sa kapitbahay na kalapit nila.
Tito, sabi daw ni Lola Eliana, may sisto daw doon.
Kaya mahirap po, nakakahiya.
Saan may sister?
Saan eh?
So yan po. At kami po ni Kuya ay nakapagbenta ng halagang ah, forty-six thousand pesos.
Saan may sister?
So yun po, ah, thank you muli kay ah, Ma'am Evelyn sa aming baboy na ibinigay sa amin.
Na doon sa sali.
At ito na, kami po ay may mga napapagbentahan na.
Mamaya lipat nagtitingin kita kay Mamita.
At hindi man po ito lahat naming tubo, at least naman po ay may napabalik. At may kaunti po kaming tubo.
Savings na konti.
Mahalag, okay, mahalaga po ay may tubo kami, hindi lugi.